Yung talapia na naka, ano, yan, oh. Tingnan mo po, no? Yan, oh. Uy. Oh, ayun. Ayan. Ah, naka-oxygen sila, mga idol. Naka-oxygen sila. Ayan, oh. Ah, ganda, ganda. Ayan, naka-oxygen po. Hindi namin pinakain. Tingnan natin kung marami. Ah, ganda. Ayan, oh. Ah, ganda nila. Ayan, good morning, good morning. Idol, nagkukwento kami dito sa may patubigan yan. Anong sabi mo, Bob? Yung tiyuhin ko, ano sabi mo?
Hingi sana kaming konting tulong.
Hindi, sabi niya, ano, magba-vlog daw kami. Ano? Ano? Magba-vlog daw kami. Kunwari, bubunot ako, bibigyan ko ng magkakano.
Tig 2,000.
Ngayon, ibabalik mo pa kaya yun?
Oo, siyempre.
Oo, diba? Delikado. Ayan, napakagandang balasaan dito. Ayun, oh, kunin mo yan, ay, ano mo yan, ay, sumo, sumo, sumo yan. Oh. Yan, oh. Ay, yung mga bayaw mo. Halika rito. Ayan, ayan.
May palawat dito.
Ay, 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 ay. Tinitira ko ng tiyuhin ko, mga idol. Magbunot daw ako ng tag 2,000, kunwari lang. Tapos bibigyan ko sila. Hindi na babalik nito. Sa bigote niya, <laughs> hindi na babalik. <laughs> Good morning, good morning. Ganitong oras po pala nangingitlog yung ating mga peacock. Ah, basa. Ah, malambot. Ay, hindi. Bago. Ayan, oh. Bago. Ayan. Ah, meron pa doon. Meron pa doon, isa. Ito. Dapat bago natin ilagay sa ano, malinis, ano. Sana hindi basag. Ang dami na naming itlog, mga idol. Ang aking mga peacock. Ayun, oh. Dito ata yung kalaban ko eh. Yung matapang. Wala naman pinata. Ay, ito, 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 ito pa rito. Saan na yung itlog nila? Oh, come on. Oh, ito, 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 ito. Napakan niyo. Oh, yun, oh. Ah, bago. Ah, may lagkit pa, bago. Doon wala. May nangingitlog dito, no? Itong brown. Ito, ito, Ha?
Minsan dalawa dito. Minsan dalawa.
Ito, ito yung brown, no? Yan, oh.
Oo. Ang kulay brown.
Brown na siya. Ano? Na, ano, nabitawan yung ano? Nabitawan, boy. Nabitawan, huwag natin bitawan. Baka maka, ano sila ng uod. Ang boy, balik natin. Baka maka, ano sila ng uod kasi umulan. Dahil pasok natin, pasok natin, pasok natin. Pasok natin. Pasok natin. Pasok na. Ay, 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 atras ka ng konti. Atras ka ng konti, mga boy. Yan, atras ka. Yan. Papasukin muna natin. Pagka umuulan, huwag natin bibitawan. Baka kasi maka, ano sila ng uod. Hindi maganda. Ayan po. Ang itlog na, ang ganda po ng itlog nila, oh. Ama, ano pa? Mapunasan lang nito bago natin incubator. Good morning, good morning. Kaya pala may Munggo Day, namimitas tayo ng bulaklak ng kalabasa. Pa, yung kalabasa natin doon, paano natin, pa, dami sili, oh.
Ah, Okra, oh.
Spray.
Pwede rin lagyan ng okra yung ano, yung munggo. Basta ang munggo, lalagyan natin, magsasahog ta.
Pwede.
Ito daw ni Pamela, ano, patang baboy naman ito isang pasahog ko sa ano. Kaya magluluto ako ng binagoongan daw na ano, ng mga batang ito, puro baboy ang gusto nila. Magluluto tayo ng, doon marami tayong bulaklak ng kalabasa rin. Kalabasa, bulaklak. No? Daming bulaklak, Rudy Boy. Napapanap na lang yung iba. Doon marami yan.
Talbos.
Talbos. Diyan maraming bulaklak.
Bulaklak.
Bulaklak. Oh. Dito, kapag nasa probinsya ka, kahit na anong ilagay mo, tutubo. Yan, kagaya niya, no? Laing ng gabi. Hindi ka bibili ng laing ng gabi, Rudy Boy. Yan, magmumunggo po kami. Nagbabad ako kagabi. Pagka binabad mo yung munggo, mga idol, pagka binabad mo po yung munggo, pagka pinakulo mo, malapot. Para siyang lakatan. Ay, tapo po na itong bulaklak. Para siyang lakatan, mga idol. Ano ba yung lakatan? Malagkit. Malagkit.
Malagkit.
Good morning, good morning. Bulaklak ng kalabasa, ang dami yun. Oh. Puro bunga yan. Wala silang bulaklak, ano? Oh, yan, ang ganda. Oh, yan.
Walang sayang bulaklak.
Ito yung mga okra, mga idol, okra. Morning, mga idol. Ito yung kaibigan ni Mrs.
Po.
na palagi nagja-jogging. Yan, ah. Ayan, nagka-remembrance ng tatlong
<laughs> Tatlong tray ng itlog.
tray na itlog. Yeah. Ayan, ah. Salamat. Ayan, magkape muna kayo.
Thank you po.
Good morning, good morning. God bless po. Yan.
Vicky.
Shout out po yung mga kasama ng asawa ng idol na.
Hello, Sep, sa Ginebra.
Anong pangalan niya? Joseph Rio, idol, shout out.
Joseph Rio.
Nasa taga saan?
Hello. Taga, ano po, taga Laguna, pero nasa sa Bicol.
Laguna. Ah, nakasain si Mr. mo sa Bicol ngayon. Wow. Ayan, ingat-ingat dyan.
Sa mga taga Ginebra sa Bicol. Hi.
Ingat-ingat, idol. Good morning, good morning.
Mag-Ginebra.
Marky Colat, idol. Shout out. Good morning, good morning. Sabi ni idol, nasa Bicol kasama ni Mister niya. Ayan.
Ni DSM Harold Wason.
<laughs> Good. Pagka pumasyal ka dito, magdala kang Ginebra. <laughs> Good morning, good morning. Ito po, taga Guagua, birthday daw po bukas. Maaga nagpabati kay idol. Sabi ko, mayroon, alam mo yung pispa na yon, yung maliit, yung tabi ng bahay doon.
Apo. Apo, idol.
Hindi ito ha. Maraming ito doon, may bingwit doon. Mamingwit ka para may pamberde kang pagandang pamulutan bukas.
Apo.
Lahat na mahuli mo sa'yo doon. No?
Apo, idol. Thank you po, idol.
Anong, meron, kahit na ano, pwede naman dyan. Bulati, saw, ay, ano, pang ano, pwede.
Apo, idol. Apo, thank you po. Thank you, idol.
<laughs> Mga estudyante ng taga saan na, idol?
San Fernando po.
Ayan, anong course na kinukuha ninyo?
Medtech.
Medtech. Ayan, ayan po, medtech ang kinukuha nila. Kailangan din nila ng itlog na, ano, yung itlog na,
Chicken opo, chicken eggs na fertile egg.
fertile egg, yan ah. Yan ah, meron tayong itik dyan. Kaso yung mga manok ko, ano yan eh, puro babae, puro lang pagbenta. Pero meron naman ako native, hahanap ako. Ayan ah, para matulungan natin yung mga estudyante, mga idol. Kunin mo naman ito, nakatigal na ito. Kinuha ko na.
Ayan. Aba, ayan, may bisita dumating. Ay, good morning. Good morning, good morning. Ayan po. Kape na po tayo, ha. Umagang kay ganda. Nakadrawing pa dito si pare kong Labong. Ganito na lang gagawin natin. Mag-ano, hanap ako doon sa mga kaibigan kong mga veterinary ba ang tawag? Yan, magkano yung budget niya?
Kahit magkano po, okay lang.
Pang tatlong tray.
Opo.
Mga 90.
Tatlong tray. Opo.
Ayan, pagka ganyan, ililibre ko lang sa inyo yan. Ayan, hindi, hindi, okay lang yun, okay lang yun. Basta sa mga estudyante, dapat tulungan yan.
Thank you po.
Good morning, good morning. Ay, opo, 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 opo.
Kamag-anak ko rin, Labo ka dito eh.
Oh, Labo, Labo. Yung lolo ko.
Labo. Eh, taga ano ho yan?
Good morning po.
Taga-Angat po yan.
Angat. Ayan,
Angat. San Rafael, all the way.
Ito, taga
Ay, Palau, Palau. Balikbayan tayo.
Good morning po. Ay,
Ay, ay, magpakuha tayo.
Ayan po, naka-video tayo. Baka may Good morning po, nanay.
Naka-video ka, tingin kayo.
Follower.
Baka gusto niyo po mag... Ay, ako mama ko, ha. Ayan, nanay, nanay, naka-video tayo doon. Ayan, shout out niyo yung mga nasa ibang, galing kayo ibang bansa.
Yes.
Saan na ito?
Palau po.
Palau? Opo. Sa inyo?
Opo po. Sa ano po? Under US.
Under US yun, hindi alam ni Idol yun.
Now you know.
Ang alam ni Idol, Palawan.
Palawan.
Ito pala yun. Ano yan? Yan, kamag-anak ko. Puting-puti sa camera, nakalimutan ko.
Ay, hindi kita. Hindi kita.
Oo. Oh, picture tayo. Good morning, good morning. Tatanggalin yung ito, Edna, oh. Masarap din ito, masustansya. Bulaklak ng kalabasang walang kamatayan, mga idol. Ito lang talagang tinatanggal, yung bigote niya at saka ito. Yan, oh. Oo, huwag niyo tatanggalin yun. Masustansya na rin yun, eh. No, ano yan. At gulay kasama na yun. Ito lang yung pinaka, ano niya. Yan, oh. Good morning, good morning. Yun ang kalabasa, bulaklak. Ayan, maganda naman ang mantika natin. Yes, mga idol. Ang bagoong, mga idol. Alamang bagoong. Alam.
Ayan o. Kahoy lang yan, mga idol.
Ng okra. Tilapiyang dalawang walang kamatayan, pinirito, mga idol. Kalabasa, mga idol. Lumalagkit, lagyan na natin ng tubig galing Jetmatic, mga idol, para magkasabaw ng konti. Konti lang naman. Yan.
Na po yung kalabasa at saka okra. Pantatagip na natin yung talbos at saka bulaklak, mga idol. Manamis-namis po yan, mga idol. Good morning, good morning. Kusang nagsabaw po yung talbos tsaka bulaklak. Kaya kahit na konting tubig lang ng galing jet matic ang lalagay natin, magtutubig yan, mga idol. Yan ang masarap. Gulay na masustansya. Tanim pa natin yan, mga idol. Galing bakuran. Pati pa sahog, mga idol. Good morning, good morning. Ready na tayo ng kalabasa tsaka gulay, mga idol. Pampahaba ng buhay. Good morning, good morning. Magre-ready na tayo sa ating mga bisita. Ayan, no? Ready na natin yung talapiyang walang kamatayan. Ayan yung talapia. Talapia, ayan. Pwede na, pwede na. Kamatayan. Yung talapia walang kamatayan, mga idol. Maraming talapia, maraming gulay, maraming buro. Ayun, nakaready na yung ano sa akin. Ayan, ah. Yan po. Kakain tayo ng native na pagkain po na. Po, ay, napagikuha nga pang ipit. Yan, napakasarap po nito. Bulaklak.
Bumili na ako ng maraming kape.
Opo, opo. Ako rin, nagpapatimpla rin ako.
Pinakyaw na kape.
Ako nagpapatimpla rin ako ng kape.
Idol.
Ito, ano, pangipit. Maghugas po kayo, mas maganda. Meron tayong ano dyan, guantes, ha. Yung ibang gusto mag-guantes, bumili si Aramin ako, sabi niya.
Ay, yung kamay.
Ay, yung may naka, ano.
Sabi, baka yung mga bisita mo, tayo magkamay, kaya magkano lang pala, 5 lang pala ang isang guantes, mura lang.
Ay, ano yung Mura lang pala.
Mura, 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 mura yung guantes.
Tayong guantes.
Mura lang pala yung guantes.
Ay, bawalin mo sa palaw, ano, are, ha?
Kanin, buro. Buro, kanin, talapiyang walang kamatayan. Ayan, no, good. Ilan pa kayo, idol?
Ilan? Isa, dalawa, tatlo,
Ayan, marami. Buro, tita, buro. Ito yung hotdog na steam, mga idol. Good morning, good morning. Ang kamatayan, mga idol, tutumuro din mga ano, pumupulipit-pulipit yan, ang dami. Crispy talapia, mga idol, crispy talapia.
Mga bulag, bulag kita.
Ayan, crispy talapia. Yan. Masarap na talapia po yan. Puro walang kamatayan talapia, mga idol. Yan. Masarap. Itlog ng walang kamatayang itlog yan. Isa. Madami na naman bisita, mga idol. Dalawa. Araw-araw po yan. Tatlo. Apat. Laki nito. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam.
10. Malalaki po ito eh. 10 lang ang kakasya dito. Malalaki yung itlog na yan. Ano? Good morning, good morning. Itlog ni Idol, oh. Titirahin na naman. Oh, ganda. Parang pisya pa eh, mga idol. Good morning, good morning. Idol, oh. Sumasalit-salit pa. Yan, kuha ang gulay natin. Tatlo. Ah, yan ah. Ayan, itlog na walang kamatayan. Bibigyan natin dito. Idol, yung mga gulay na masarap eh.
Mama, di ka naman yung gulay.
Good morning. Good morning, good morning. Ayan po, ang gaganda naman ng mga bisita ko ngayon. Sinaika, mga kaibigan ni Mrs., mga ka-gym niya. Aba, kaibigan lahat pala ni Mrs. Ayan, oh, parang, Parang mga artista, mga idol.
Good morning, good morning.
Kunin mo naman yung mga ano doon, yung mga taga ibang bansa rin, Rudy.
Thank you, Almusal, almusal.
Salamat, salamat.
Salamat, Idol. Salamat sa masarap na almusal.
Uy, ulo, yung ulo ko.
Sarap.
Ang sarap. Fresh yung vegetables, tsaka yung tilapia. Thank you, Idol Romeo.
Thank you.
Sarap yung ulo ng tilapia.
Salamat. God bless you, Idol.
Good morning, mga idol. Ito galing ng Floridablanca.
Florida. Valdez.
Puro Valdez. Puro taga sa LA, yan.
LA po.
Shout out mo yung mga taga LA, idol natin.
Hello, lalo na po sa anak ko si Trisha.
Christian.
Trisha po.
Trisha, yan. Shout out. Ayan. Kakain kami ng talapia tsaka buro kami.
Opo. Eh, mama ang buro.
Ay, mama. Ano to yung kalamansi na lang, ano?
Mabulok.
Pero ano, yung bulaklak ng kalabasa.
Ayun, very good.
Tsaka piritong talapia, ano, ayan, oh. Ayan, ah.
Makatiktok na ako niyan.
Oo, ayan, ayan, ah. <laughs> Good morning, ayan, kakain po ng talapia si ate, ayan, oh. Ganda-ganda naman, ah. Ayan, ah. Ay, taga Kalabaw, mga idol, yun. Lalagyan natin ng asin yan, mga idol. Yung konting asin lang yan. Masarap nito, may rusyang, ano, yung, ang tawag doon, yung tortang talong.
Sarap.
Ang sarap, no?